Ayun guys, welcome sa aking vlogs. Ayan, nandito tayo sa ano, nakakapo tayo ng Pho sa Las Vegas, Nevada. Kaya kami napakain dito ay nadelay ang flight ng aking inay at ate dahil umuulan sa L A. <laughs> No choice, kaya to, mambuburaot muna tayo. Actually, umorder na sila. At uh, alam niyo naman siguro ang in-order ko. Siyempre, pho. Pho nyata. <laughs> Alright. So, ayan. Kita niyo, Pho Thanh. Ayan. Sarap dyan. Tapos, sa tabi niya, ayan. Ayan o, Feng Shui. Feng Shui Master. Nandyan si Kris Aquino. Diyan yata tinitip yung Feng Shui na palabas. Tapos doon, ayan, Chan Salon. Ayan. Katabi ng Tiger Sugar na pang-diabetic. Ayan, ng Chan Salon. Ayan. Diyan na, uh, kung gusto niyo magpa-style ng burnek, tsaka Bolex. Diyan nyo papayos yung Bolex nyo. Yung karug. Yan.
Ito na po.
Yan. So, um- umorder sila ng ano, pritong lumpia.
Vlog. Pota.
Tsaka fresh na lumpia. Eh, kita niyo naman ang design.
Parang, ano nga eh, parang bilao.
Cute nung ano yan. Ay, gitna niya.
Sige, ganyan, tama lang yan.
Dito, gitna niya.
Oh, para ano, ma-videohan.
Yan.
Ayan.
Wow. Ito, masarap to. Pero bago yan, magantay. Sili, sili chan. Extra large. Yes, sir.
And one more, right?
You know.
Laki.
Extra large bowl.
Okay lang, Daddy. Uwi na lang natin. May baon ka na bukas.
Mm. Ayun kay daddy, napasubo siya. <laughs>
Malay ko ba na ganun kalaki?
Napasubo siya. Oh. Akala niya yung buningitong bowl. X L, malaki rin. You know, X L bowl. Combination pa. Okay, so, sa pinlagyan ng ano, toge-toge. Pampa, ano, pampagout. Yan. Ah. Kaya lang. Yan. So, bubudburan muna natin ng mga ano, ah, damo-damo. <laughs> Damo-damo.
Ano ba dahon to? Mint?
Mint.
Mint ba?
Ah.
Hindi.
Mint yan, te. Basil ba yan?
Basil yan ba?
Ay, di basil. Yan. Scary wrong.
Ayun. Yan, patay na po ang X L Bowl. <laughs> Ayun.
Dami pa daw nga, oh, sabi niya.
Okay.
Ha? Ang dami daw. Ha? Pero masarap eh.
Subo mo tayong lumpia.
Sarap yung chicken din. Gusto ko din chicken fry. Kaya hati naman kami ni Mami.
Hmm. Ito yung dessert ko. Hmm.
Dessert mo yan?
Hmm. Ano pa? Ang plaso lang.
Tulog. <laughs> Pahinga muna. Bawi tayong tulog, Mami. Kulang tayong tulog kagabi.
Ako di. Dalawang araw.
Hmm.
Oh, maniwala. Manonood ka pa ng Showtime eh.
Um.
Ano na talaga ako?
Salamat sa panonood ng aking vlogs, mga tol. I love you very much. Alright. Tayo. Bye.
Bye!
Alright.